Nagbabala ang Philippine National Police sa mga kabataang aktibista at mga kasamahan nito na hindi sila magdadalawang isip na ipatupad ang kamay ng batas oras na lumagpas ang mga ito sa umiiral na batas. Tunghayan natin ang detalye ng balita mula kay Paul Montibon live. Paul?
Fatima, magandang gabi. Tila hindi na nagugustuhan ng pamunuan ng Philippine National Police itong mga ginagawang pagkilos ng mga kabataang aktibista at mga kahalintulad ng mga grupo na kontra sa gobyerno. Pero naiintindihan ng PNP ang ginagawang pagkilos ng mga ito. Baka naman daw ay biktima lang ang mga ito ng kanilang emosyon, dulot ng mga panguudyok ng mga makakaliwang grupo, kasama na rin dito ang mga politiko. Sa pinangunahan nitong flag raising ceremony ngayong araw, muling binati ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr.
The foundation of everyone is family. And we should always protect our respective wife and children.
ang lahat ng kapulisan na nakibahagi at nag-alay ng kanilang panahon para gawing mapayapa at pinakamalinis na halalan sa kasaysayan ng eleksyon sa bansa.
In behalf of the 225,000 strong officers and men on the Philippine National Police, let me extend my sincerest congratulations to President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and Vice President-elect Davao City Mayor Sara Duterte Carpio on their official proclamation as the duly elected President and Vice President respectively of the Republic of the Philippines. After managing to ensure the most peaceful, most secured, most accurate, and fair Philippine national and local election in the recent history with the help of our different counterparts, the candidates and the public, we at the Philippine National Police assure the next administration of our continuing all-out support to its programs as we continue to perform our duty to serve and protect the Filipino people.
Bagamat ani General Danao, hindi pa rin maiwasan ang mga tao na maging diskontento sa resulta ng halalan, pero nagawa pa rin anya na makontrol at mapigilan ng kanilang hanay ang balak na pagsira at pagpapabagsak ng ilang tao sa kasalukuyan at papasok na administrasyon.
And this youthness
Isa na rito ang ginawang pambabastos ng mga kabataang aktibista at iba pang grupo na sinubukan ang tapang at paninindigan ng mga kapulisan noong araw ng proklamasyon ni na incoming President Bongbong Marcos Jr. at Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Subalit naniniwalang opisyal na pawang mga biktima lang anya ang mga kabataang ito, hindi lang ng mga makakaliwang kilusan kundi ng mismong mga politikong kontra rin sa gobyerno.
or some politicos who really wanted to destabilize the government. Mas nakikita ko na siguro yung iba kasi dito mga kabataan eh, bugso ng ino to eh, bugso ng damdamin eh. So they were just deceived and this youthness from them were taken advantage by some people or some politicos who really wanted to destabilize the government, no?
Sa katunayan, koneksyon pa ni General Danao kung saan kumukuha ng lakas ng loob at kasinungalingan ang mga rallyistang ito para tutulan ang proklamasyon ng bagong administrasyon.
I don't see where are you getting your records na sasabihin ninyo may tayaan.
Eh, paano magkakaroon ng dayaan dyan? Parang very obvious naman yata sino dapat mananalo dyan. Okay? And hindi ko rin alam kung saan yung pinaghuhugutan natin ng galit na sasabihin ninyo marami ang naloko, marami ang nadaya, at meron pa yung sinasabing pwersahan na ipinoklama. Okay? So doon pa lang, we cannot see the reason why.
Pero higit sa lahat, anya, mas mainam kung mismo ang mga politiko ang magkukusa na makiisa sa iisang adhikain ng bagong administrasyon tungo sa pagkakaisa.
Eh, sana naman, sabi ko nga, nakikiusap ako sa inyo, okay? Lalong-lalo na sa ating mga natalong kandidato to please let us call for unity. The Filipino people have already spoken and let the mandate of our majority prevail. Bigyan po natin ng pagkakataon ang ating pong mga nanalong kandidato to prove their worth, no? So, sana po, eh, hinahon at pang-unawa ang ating pairalin.
Kung hindi naman, anya,
No, ito, gusto ko lang ipahiwatig sa ating mga kababayan, no? Lalo na sa mga mahilig magrally na wala naman sanang kabuluhan, no? Eh, we will be strictly enforcing the rule of law. Hindi naman po pwedeng lagi na lang tayong expression, no? Freedom of expression na we will be violating the rights of others. Katulad ng ano, alam niyo naman, since day one, ng ang ating kapulisan is always there to maintain peace and order. Hindi po tayo nanggugulo dyan. Pero if we will be pushed against the wall, definitely, the PNP will be reacting fast and move fast with firm resolve. No? Sabi ko nga, kung kinakailangan na paghuhulihin namin kayo dahil nakaka-traffic na rin kayo at saka nakakasakit kayo ng ibang tao, lalo na naninira kayo ng properties, lalo na ng gobyerno, eh definitely the rule of law will be strictly implemented.
Nauna nang tinawag na walang respeto at walang disiplina ang grupong Bayan at Kabataan Party List sa ginawa nitong panggugulo sa araw ng proklamasyon nina BBM at Inday Sara kamakailan. Sa kabilang banda, pinatikim ng bagsik ng water cannon ng Bureau of Fire Protection ang mga rallyista nang magpumilit ang mga ito na lumabas sa itinakdang Freedom Park o lugar kung saan maaaring magsagawa lamang ng kanilang pagkilos.